Ako.
Ako. Siya si ako. What's your name?
Kiki Antos Conde.
What's your name?
Will.
Name?
Angel. Jassy. Mateo.
Very good. Yan. Sino nag-i-school na? Taas kamay. Sino nag-i-school na? Austin, nag-i-school ka na?
Ako.
Ha? Ako.
Ako.
Ako. <laughs> Ah, bibilang lang tayo. We're just going to count numbers. Austin, ikaw. One, two, three, four, five, six. Okay? Yan. Gagamitin natin yung microphone para marinig kayo ng lahat. Ready, Austin? Okay, ready? Bibilang tayo ha. Sabihin mo, one!
One.
Malakas. One! Ah, very good. Alright. And actually, the winner in this game is Best Dancer. Yung pinakamagaling sumayaw. Sino magaling sumayaw? Ha? Sino magaling sumayaw? Sige po. Pagka po kayo magaling sumayaw, tayo kayo tapos lapit kayo dito. Yan. Sige po. Sino pa? Sino pa? Sino pa? O, dito, dito, dito. Dito. Yan. Okay. Tapos, harap kayo sa malaking T V. Tapos,